Hi guys! For today's video, ito na nga, magluluto tayo or gagawa tayo ng radish. Favorite po ito ni Tintin at ni Ate Apple. Ate Tintin at ni Ate Apple. So ito na nga guys, dahil nagbisita sa amin si Tatay, favorite din ito ni Tatay Boy Boy. So gagawa tayo ng ganyan. Ito na nga, babalatan na natin ang radish. Sige, balat, balat. Ayan. Hasta matapos mo, balatan mo. Ayan. Ayan, slice-slice mo na. Ayan, napakabilis naman ito. Ayan. Tapos, ayan na nga. Gustong-gusto ko talaga din yan yung radish na yan. So, kailangan matapos mo yan gayat-gayatin hanggang sa matapos mo na yan. Ayan. At wala ngayon dito ang mga bata, kaya magluluto na lang ako para sa aming tanghalian. Ayan, gayat-gayat. Ayan na nga, kamatis. Ayan na, gagayatin ng kamatis. Yan yung mga ingredients niya, guys. Ayan. Sibuyas. Andun nga yung mga bata nagsimba. So, ako na lang dito natira at saka si tatay nila. So, ayan na, gayat-gayat natin ang sibuyas. At lalagyan din po natin yan ng dilis. Ayan na nga, piprituhin natin ang ating dilis. At maghihiwa na naman tayo ng kalamansi. Para masarap ang ating, ayan, itatapon na natin yung ating basura. Kailangan yon. At ayan na nga, nilalagay na lahat ang ingredients. Lahat-lahat ng ingredients na yan, nilagay na. At tinitimplahan na natin. At ayan, finally, tapos na po ang ating radish salad. At syempre, hindi masarap ang radish natin kung walang kasamang piniritong tilapia. So, ito na nga guys, piprituhin natin ang tilapia na kapartner ng radish. At ito kay favorite ng aming tatay, Boy Boy. Gusto niya daw ng inihaw, kaya iihawin natin itong dalawang malalaking tilapia. Sa wakas, natapos na rin ang ating piniritong tilapia.
Ito na yung itsura sa kwan, sa ating tilapia na, ito na guys ang itsura ng ating inihaw na tilapia. <laughs> Kasi yung wala kaming uling, tapos ang ginamit lang, ano, kawali. Tapos, sa kasunod siya ay ano, Boy Scout ba? Boy Scout ang nagluto sini. So, hindi siya sa uling inihaw, kundi sa kawali. Kaya ganyan siya.
Kaya ito na nga guys, kain-kain na, chibugan na, chibugan, chibugan. Ayan, ganyan lang ang buhay probinsya natin. Ganyan lang.
Ang ating kain. Sarap ng kain namin. So, ayan si Tatay, si Dap, si CJ, si Mary, si Tintin, at si Apple. So, enjoy na lang mga guys. <laughs> Ayan. Thank you sa panonood. Thank you, thank you. Ayan ang masarap na kain namin magpamilya. Sobrang simpleng simple lang talaga. Ayan, babu!